Good morning, mga suki! Ngayong araw, mga suki, ay isi-share ko din sa inyo yung isa sa pinakabentang orders natin dito sa ating negosyo na foodbilao. Isi-share ko nga sa inyo, mga suki, kung paano ko niluluto yung isa sa mga pinapa-order natin na Pancit Malabon. Nilaga ko nga muna, mga suki, yung ating noodles ng 30 minutes. Pero mas maganda sana, mga suki, ay binabad natin magdamag, pero dahil rush order nga ito, mga suki, ay diretso ko na siyang pinakuluan. At naggisa lang ako dyan, mga suki, ng bawang, sibuyas at yung ating gulay na repolyo at tinimplahan ko na rin ng asin, MSG, paminta at konting asukal at hinalo-halo ko lang hanggang maluto, mga suki. At kapag naluto na nga yung ating gulay, mga suki, ay iset aside muna natin dahil magagamit natin yan mamaya pag nag-plating na tayo. At isinunod ko naman, mga suki, yung ating shrimp para sa ating plating mamaya. Pagkatapos ng maluto, mga suki, ay tinanggal ko muna sa kawali at dito naggisa na rin ulit ako ng bawang, sibuyas para sa ating sauce at yung ating giniling, mga suki. At pag nagisa na nga yung ating karne, mga suki, ay maglagay tayo na 1.5 liters na tubig para sa ating sauce. At timplahan natin ng MSG, paminta, asukal at yung ating patis. At maglagay tayo ng atsuete powder, mga suki, para sa kulay ng ating sauce. At halu-haluin lang natin, mga suki, para matunaw yung inilagay nating atsuete powder. Naglagay din ako dyan, mga suki, ng shrimp cubes para mas maging malasa yung ating Pancit Malabon. Hintayin lang natin kumulo, mga suki, para matunaw yung inilagay nating shrimp cubes para hindi siya buo-buo. At lutuin natin ulit, mga suki, hanggang ma-absorb ng noodles yung tubig na nilagay natin kanina. At kapag na-absorb na ng noodles yung tubig na nilagay natin, mga suki, ay magdagdag tayo ng chicharon baboy para maging mas malasa yung ating Pancit Malabon. At halu-haluin natin, mga suki, hanggang wala ng tubig yung ating noodles, mga suki. At dito na nga sa ating plating, mga suki, ay dito nilagay ko sa medium na bilao, mga suki. Nilagay ko na yung ating repolyo na ginisa kanina, mga suki. At nilagay ko na nga yung hipon natin, mga suki, at yung nilagang itlog at nagdagdag ako ng toasted garlic para sa aroma at sobrang sarap pag inaamoy. So para sa akin, mas masarap ito kaysa sa pansit palabok. So yun lang, mga suki, at salamat po sa inyong panonood. God bless!